Sa wakas, sa tinagal-tagal na panahon, nakuha na ng Pilipinas ang gold medal sa Asian Games. Isang indikasyon na ang Pilipinas na ang hari sa Asia. At sa tulong nga ito ni Coach Tim Cone. Sa isang napakatamis na gold medal at panalo ng Gilas Pilipinas, ang MVP talaga sa Asian Games sa basketball ay walang kaduda-duda na si Justin Brownlee na nag-average ng 20 plus points per game. At sa pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas sa Jordan na tinalo din ng China, ay tila sikat na sikat nga si Justin Brownlee sa China. At ayon nga sa mga naririnig natin at nababasa ay napakagaling nga daw nito at mas fit daw sa laruan ng Pilipinas ngayon. Napaka-accurate din daw nito sa shooting. Halos lahat nga ng sports site ng China trending si Justin Brownlee at ang ating Gilas Pilipinas. Lalo na ngayong nakuha pa ng Pilipinas ang gold medal in 61 years na pala, ang tagal na. At naibalita pa ito sa number 1 sports media sa China. Samantala, hindi naman matanggap ng ilang analyst ng China na bronze medal lang ang nakuha nila sa basketball. Base sa mga nababasa natin, hindi tanggap ng basketball community sa China na pangatlo lang sila sa basketball. At sinabi pa nga ng isa na para saan pa daw na madaming gold medal sa Asian Games ang China kung bronze lang sila sa basketball na pinakapaboritong sports daw ng mga tao sa China. Isang patunay nga ang pagmamahal ng Chinese fans kay Kobe Bryant. Kinukumpara pa nga nila si Jefferson kay Kobe at ipinapakita pa ito sa monitor ng kanilang venue. At sa mga video, halatang kampe ang mga tao sa China sa Jordan during ng game dahil todo cheer nga sila kay Hollis Jefferson kapag nasa kanya ang bola. Samantala, habang number 1 ngayon sa Asian Games ang ating national team at nagsiselebrate ang mga Filipino fans, ang mga player ng ating national team, may isang fan naman sa China ang tila hindi pa rin matanggap ang pagkakatalo nila sa ating Gilas Pilipinas. Pakinggan natin siyang mabuti kahit hindi natin maintindihan.
全来，然后开始，这边胡明轩选择突破，这球分球分给底角赵继伟，赵继伟传没问题，因为他不是绝对空位。赵睿防守人扑上来了，旁边张镇麟有更好的机会，这是更好的机会。你看他是大空位，没问题吧？对吧？赵睿传没问题，你传到你这球，你可以直接投三分，对吧？第一个选择你可以直接投三分，然后防守人扑上来，你晃一下没问题，对吧？晃一下点开了，然后这时候我们看篮下，胡金秋已经把对面这34号这老黑给卡住了，对吧？你卡住了，你这球你是中国队里面弹跳最好的，这么长的一个距离，不够你起来扣吗？啊，你冲进去，你即使你上不进来，起码也是个犯规吧？他选择怎么？他选择中投，但凡看过一点中国队比赛的，都知道张镇麟中投是不稳定的。他这球不选择他自己特色的去扣篮，去就上篮完成终结，他选去投篮。好，这篮没投进，对吧？5.2秒，5.2秒。啊，我们再看张镇麟在干嘛？再看还剩差不多4秒钟的时间，他已经在这边爆头了。啊，篮下的中国队员也是没有选择去犯规吗？啊？为什么不选择犯规？犯规，你罚2次球，剩4秒钟，3.5秒到4秒钟时间犯规，罚2次球。假设他2次都罚进，对吧？那就是落后3分。你回来，中国队还可以布这个战术，但没有犯规，就这么把时间给耗掉。比赛最后，张镇麟你最硬的时候就是你踢这下广告牌。